Good morning mga kasari! Welcome back ulit dito sa aming YouTube channel, sa aming F B page, at sa aming tindahan. Nandito na nga ako at umagang umaga ay meron nagpa-cash out. Kaya ang inyong tindera ay napaka-seryoso dito sa time na to. Okay? So, good morning po sa lahat. six A M po in the morning. Yan po ang aking ganap dito sa store. Tapos yan naman kanina ang ganap kanina nung nagkaroon ng Uh, mga bus na pila dito sa aming tindahan. So, sobrang busy ng aming tindahan pagdating ng madaling araw kasi meron maraming customer nang galing sa bus, yung mga papalipad, papabiyahe papuntang Manila. Konting pasilip sa aming tindahan kung gaano ito ka kapuno or kaayos kasi meron tayong taga-ayos na si Jessie at saka si, si Darren na nag-ayos sa ating tindahan kung Uh, meron mga bagong deliver. So yan po yung ating tindahan at ang ating tindahan ngayon ay na newly renovate ni Mary Mart. So yun po mga kasari, no? So yun po yung ating mga pagbabago. Yung magandang improvement ng ating tindahan ay lumuwag. Okay? Napuno yung mga gondola, na may nadagdag na mga gondola, na-organize talaga siya after ma-renovate. So meron man minsan na Um, tawag nito parang magulo, pero naayos pa rin. So it's normal lang kasi uh, meron namang operation. Ibig sabihin may mga customer tayo twenty-four hours na bumibili dito sa ating store. So yun na nga mga kasari, no? So ito po ang ating ganap sa ating umaga. So busy po tayo kasi nagtitinda tayo habang nagba-vlogs. Yes po, cafe. <laughs> Ano te? Crafted, isang kaha. Okay. <laughs> Wait. <laughs> Well, boro crafted. Tetanggalan ko ng code ha. Okay, so yun na nga mga kasari, nag-ayos tayo ng stock. So hanggang dito na lang at merong mga bumibili. <laughs> Maraming salamat, bye! So ito na mga kasari, no, no, continuous ko lang, nag-ayos tayo dyan, nag-check ng mga uh, malapit na ma-expired na mga items kasi yung mga food items talaga mga kasari, yun po yung lagi kong chine-check lagi ng expiry kasi yun po yung madalas ma-expire.